Birthday, mga idol, nakasanayan na namin, mga idol, pag birthday dito. Ayan, ganito, mga idol. <laughs> Ang ganda po eroplano, mga idol. <laughs> May flight kami ngayon, mga idol, papuntang Macau ba. Kaya pinainit namin yung ano, yung makina ng eroplano namin, mga idol. <laughs> Ha? <laughs> Ganyan yung ano, ganyan pag may lakad ba, papainitin muna yung makina para hindi pumalya pag nasa taas na. <laughs> Yan, magandang gabi pala sa inyong lahat dyan, mga idol, no. Bali, yung pinaano natin, mga idol, pinainit na ano ba, fuel. <laughs> Ano yun? Yung ulam ba? Gamit yung super kalan, mga idol, na sobrang ingay. Bali ngayon pala, birthday ni Moymoy. <laughs> Pila yung edad mo, 16?
16 mga idol. 16.
February 14, ay February! September 14. <laughs> Yan, nagluto siya ng salvaro, mga idol. Kasi pag birthday, mga idol, siya yung nakatuka sa paghuhurno ba. <laughs> Bali, pila edad na yun, Moy?
Kuan, 22.
22 na si Moymoy, mga idol. Kaya may ano kami, may kunti kaming handa, mga idol, salo-salo ba. Itong pinakuluan pala natin na parang ano, makina ng eroplano, mga idol. Ano yan? Bisaya yan ng manok, mga idol. Suda ni may plastic na tarong, mga idol, eh, ano. Ayun na gapin mo eh. Bisaya yan ng manok, mga idol, pinakuluan ba para lumambot. Tapos may iba pa kaming lulutuin dito. Ayan, ito. Kubutan. Ito pa yung sobra sa binili ko, mga idol. Ito yung katawan, hindi naubos, mga idol. Lulutuin daw ni mama.
Kuan ma, asan tong Ma, kato lami video ya.
Tsaka pansit. Asa man?
Kalderitang kuan.
Oo.
Yung luto ni mama.
Magluluto kami ng kalderitang ano, mga idol, yung tikod-tikod ba? <laughs> Ito, mga idol, oh. Ayan, kakalderitahin namin to sasama sa ulam. Ayan, yan yung dugo, mga idol, ng manok. Kasi pag birthday, mga idol, nakasanayan na namin, mga idol, pag birthday dito. Ayan, ganito, mga idol. Dapat sana pag ano to no, pag katay sana ng manok kanina, no. Ganito kasi yung ginagawa na pag birthday, mga idol, eh, dito sa probinsya. Dahil siya mo be. Wahi nga sa imong buhok, may.
Ang padugo, mga idol.
Oo. Kanina wala kasi yan, mga idol. Kanina, mga idol, pag ano namin sa manok ba.
Haba yung buhay.
Ano yun? Yun yung tradisyon sa tuwing may birthday, mga idol, ganun ginagawa ba. Pinilag ko lang to para salo-salo na rin. <laughs> Andito din pala si Tatay Remigio, mga idol, tornyado. Pinaano namin, mga idol, kasi pwede naman sa kanya yung Bisaya na manok.
<laughs>
Bisita.
Bisita namin si Tatay Remigio mga idol. Update na rin ito mga idol, no? Sa kalagayan ni Tatay ba? Okay, okay na. Baskog. Baskog na kayo mga idol. <laughs> Napakaingay. Yan yung ginamit ko na lutuan para ano siya mga idol ba, yung madali lang kumulo mga idol. Ito na pala yung ano mga idol. Tapos nang mamarinate ni mama mga idol. Para lang din ano mga idol, yung pagmamarinate ng karne ng baboy ba. Kaso yung kaibahan, ano to mga idol? Tikod-tikod. Ano siya ba? Seafood siya mga idol. Ay, ito yung laman ng kubutan mga idol. Nasa mga 1 kilo pa rin to. Unsa may ni mama?
Suba ka kuan.
Pansit?
Oh.
Ah, magkuha ra kag isuba ka ni?
Oh. Parang suba ka.
Pasensya na kayo mga idol, maingay mga idol. Ano, yun kasi mga idol, ang ingay talaga niya, yung blower na yung maingay ba. Pero
Mga idol na ang ingay-ingay naman.
<laughs> murag eroplano. Parang may eroplano na ano ba, paalis. Yan yung mga sangkap na ano mga idol, para sa kalderitang ano ba? Kalderitang tikod-tikod mga idol. Yan, ito yung sahog sa ano mga idol. Pansit namin. Ano to mga idol? Yung kulambutan ba? Ito yung nabili ko nung last mga idol. Palipin ang sahog namin sa pansit. Tapos ito yung ano, yung tikod-tikod. Tapos na itong mamarinate, tsaka kinatasan na rin ni mama, tinanggal yung katas mga idol ba? Para ano kasi yun, nagtutubig yun mga idol. Papangit yung lasa nun pag sinahog yung katas niya. Ito yung nakuha namin ni Uncle. Mga 1 kilo din ito mahigit mga idol. 1 kilo at kalahati siguro. Karon pa po ko kakaon na na. Kaldereta. <laughs> Kaldereta mga idol ba?
Grabe marundong na na.
Masarap to yan, kaldereta.
Marundong na.
First time ko makakain niya mga idol, kaldereta ang tikod-tikod. Tsaka yung kanin namin, oh. Yes, mga idol. Bali, kailangan talaga siyang anuhin mga idol. Kahit namarinate na siya ba, kailangan siyang pigain para lumabas yung mga katas mga idol. May tubig kasi, matubig kasi itong ano na to, shell na to mga idol. Tapos medyo hindi maganda yung lasa ng ano niya ba, yung katas niya mga idol, kaya kailangan tanggalin. Yan, oh, wala na siyang ano.
Ang ipugan.
Bisa lagi pag ani mo din, tubig gyapon na.
Di naman tantong ko na.
At least hindi na ganong marami ba. Parang ano lang din mga idol, yung sangkap niyan, parang yung kaldereta lang din mga idol ba, yan may kaunting sili, bawang, sibuyas, tapos patatas tsaka carrots.
Sure.
Oh. Hello ba?
Yan na.
Ay, may sinutuwa ha.
<laughs>
Sa!
Busy pang kusinero.
Unsa ka nagluto pa?
Kaunti lang yung ano mga idol. Ito.
Oh, ay gid.
Subukan lang namin kasi masarap daw ito mga idol eh. Kasi matuwang naman. Yun.
Ay, this one.
Ito mga idol eh. Paring sa Bisayang manok bahagoy.
Ito mga idol ah.
Puna po bahaw. <laughs> Yeah. Ano ito mga idol. Yung recipe na to galing kay ano, Ate Rupa. Sarap daw ito mga idol sabi niya. Kaya ngayon lang kami makatikim. Karon pa dyan may katilaw na mga idol. Kasi kadala sa luto ginagawa namin ano na, adobo ba?
Sarap mga galo.
Hmm? Daghan. Bali ano nga putahe? Apat, ay tatlo no? Tatlo. Yung sinabawang manok, pansit, tapos ito mga idol. Pagsalo-saluhan namin mga idol. Yun, tomato sauce mga idol. Ayan, ito. Ano to? Crushed pineapple mga idol. Sagol ma? Kalami-lamian mga idol eh. Tapos, Hans pork and beans. Agko, kaldereta na kaya mga idol eh. Tubig yun siya ma.
Sabaw.
Ha?
Pwede ka na kuha ah.
Tanggalan na lang yung mano kasi yan mga idol eh. Matubig yung ano niya mga idol ba? Yung laman niya mga idol. Malalaki siya mga idol pero nagtutubig siya. Kahit kinatasan na ni mama, ayan, may tubig pa rin mga idol na natira. Pero pwede naman niyang bawasan mga idol. Pwede niyang gawing ano mga idol ba? Pangbahog sa sabaw. Sa kanin mga idol. Ah, grabe kamuti.
Di sa. O katong espada ba?
Espada no?
Panghang oh, dag kuha na to te.
Lagay na yung carrot tsaka patatas.
Daghana ti.
Ha?
Daghana.
Sili na ano mga idol.
Kaya mahang jud sila.
Wa naman.
Usara day.
Ang sagol manok.
Uy, sagol mo tanan. Na lami ni hanghang wa ba ka day kulikot.
Ambot lang.
Yan ka hanghang ba? Sa espate sila ko ah. Sila mo.
Matiha na mga idol. Ah, ayos na kayo mga idol. Foods na. <laughs> Pansit na lang mga idol yung kulang. Binunot ko muna mga idol. Grabing alingungugan ng trabaho mga idol eh. Mura matag nagsakay eroplano ani mga idol. Ayan oh, sus. Ano yung ano mga idol oh, Bisayang manok mga idol ba. Pag tinanong mo to mga idol, pag sasagot to mga idol, Bisaya to.
Away ay. Mara pa ka ng kwan. Marang pa ka ng kapayas. Puno, unod.
Tingnan yung sabaw mga idol. Ito yung sabaw ng Bisayang manok mga idol. Kamantika-mantika ba?
Mantika, mantika.
Hindi yan nilagyan ng mantika mga idol, pero ganyan talaga yung sabaw niyan. Kulay green. Siyempre, hindi kumpleto yan mga idol kung wala to. Ito yung perfect partner talaga ng Bisaya mga idol. Kapayas ba?
Iba ka des probinsya, mga idol, na sa gamay rag subak, mga idol, basta da kag gulay. Hilaw na papaya yung sinahog ko dito. Para dadami yung hiwa ng ano ba, yung manok natin.
Kasi ano?
Ayos na, mga idol. Puno. Bali isang ano lang to, isang manok, mga idol. Lalaking manok ba?
23 ma.
Tsaka natimplahan ko na rin to. Timing yung birthday ni Moymoy. Masama yung panahon ba? May bagyo. <laughs> Kaya napakasarap talaga ng sabaw ng Bisayang manok, mga idol. Bali ngayon pala pumasok yung bagyong Henry, mga idol, no? Naki-birthday kay Moymoy. Yung kulang na lang dyan, mga idol, palambutin yung papaya. Pinatay ko muna kasi maingay siya, mga idol, eh. Yung blower kasi yung maingay nito. Para madali siyang uminit ba. Yung kain yan, mga idol, para lang din cellphone. Andar na po na, mga idol. Lahan na nimo, ma? Uy, ayun. Bumuyag na, mga idol.
Ayaw ni kayo.
Kilawan, mga idol.
Oh, sila.
Wa pa naman.
Okay. Kita may shape tigtilaw, mga idol.
Ayos.
Ta. <laughs> Mura pong tinuod. <laughs> Kaldereta nga, mga idol.
Salamat ha.
Tikman din natin yung ano, yung laman, mga idol.
Tubig.
Grabe. Parang hindi shell, mga idol. Parang karne. <laughs> Lami ah, mga idol. Kalderitang tikod-tikod, mga idol. Luto ni mama. Itong sabaw na to, mga idol. Bali, yung kulang lang nito, sili.
Asa to to?
Asan yung sili to na binili mo?
Santo.
Masarap siya, mga idol, pag medyo maanghang siya konti ba. Kaya dagdagan ni mama ng sili. Luto na yung ano, mga idol, gulay. Ay, hugas, paghugas og tulo ka bukto. Lagay dito.
Kanin mo yama, pila na eh.
Ayaw eh.
Ayaw, ikuan as kuan.
Kuha mo ko ang pansit.
Ikuan ang kuya ni mo kuan.
Wala na, wala na. Good siya, mga idol.
Mami ko kuan natin. Ubos-ubason ka ba?
Kami kayo.
Ubos-ubason ka rin ko. Asa na to?
Lami kayo. <laughs>
Dito. Eh, ipakaon po yan mo. Pabungkag pero ha.
Eh. Masasarap siya pag medyo maanghang siya kunti, mga idol. Naman ito nagsiling kulikot.
Dili na ko tara hang mo po.
Yung kulang na lang nitong putahe namin, mga idol, pansit. Kasi luto na naman yung kanin. Pag may birthday talaga, mga idol, di talaga mawawala yung ano ba?
Pansit.
Pansit, mga idol. Ika nga nila, mga idol, pampahaba ng buhay.
Kita orang.
Okay. Buhos na, mga idol. Kunting ano na lang, pagpapalambot sa tikod-tikod, mga idol. Okay na yan. Ito, naghiwa na si Moymoy ng sangkap para sa pansit. Ingon, way handa. Mahalon malay kayo ko, ano. Seafoods pag sagol pansit, mga idol.
Kaldereta, puro paunod.
<laughs> Walang buto, mga idol. Kasi yung kaldereta ng iba, halong buto-buto. Sa amin, mga idol, ay unod puro.
<laughs> Pwede masayang ba?
Pila kilo ni pansit mo, Moy?
Kuan na, daghan na kaibigan.
Tunga kilo? Ah, okay na yan eh. Pagsasalu-saluhan namin yan, mga idol. Siguro maglalagay kami ng malaking lamesa dito ba? Para sabay-sabay kami kakain mamaya. Pasensya na talaga kayo, mga idol ha. Maingay yung ano natin doon, mga idol. Nagpapalayo nga ako eh. <laughs> Kasi ano, ganyan talaga yan, mga idol. Yung blower kasi yung nag-ano dyan, yung maingay ba. Ayan, pansit na, mga idol. Last but not the least na, mga idol.
Subak pa.
Subak, mga idol, tag sa kalibo kapin.
Pansita. Suba ka dagko.
Ha?
Sakto na kahiwa.
Grabe, mga idol. Ha? Ingo maka maninipis. Sakto ra may, hindi mo ko man guni. Ko man guni kuan. Ko ni gagmayan ba ka ni? Pinino ko ninipis ko siya, mga idol. Yan. Kasi pag makakapal to, mga idol, mura kag magkaog guma anas kuan, mga idol. Ligid nga isumi, mga idol ba. Itong ngipon na sakto na baging. Maluoy ta sa itong pustiso.
O dahil hinugat sa asal mo.
Puro hilaw.
Kuya na yung mga putahe, mga idol, mga kakaiba ba? <laughs> Kalderitas na di baboy. Di, at least yung ano po nito, mga idol, at least may idea kayo, mga idol ba kung ano yung ibang luto na pwede sa ano.
Pwede nga ata tulutuin kaldereta din yun, no?
Oh, pwede eh.
Yung gagawin ko sana dyan sa ano, sa kulambutan, mga idol, o cuttlefish. Gagawin ko sana yung ano, mga idol ba, yung squid, ano yun eh, yung calamares.
Lami, lami na yun, calamares.
Yung natira yung gagawin namin calamares, mga idol. Wala kasi pang sahog eh.
Naman na rin ah.
Nakawala kasi yung isang manok, mga idol, na tinirador ko ba.
Pwede po brigham te butangan.
Breadcrumbs.
Brigham. Ni ato na de.
Sarap yun, mga idol, isawsaw sa ano ba? Suka na may ano, mga idol, sili, tapos bawang tsaka sibuyas.
Kulambutan.
Kulambutan.
Kubutan.
Asa ka manang kung ana. Kulambutan, mga idol, sa iba, tapos sa amin kubutan yan, mga idol. <laughs> Okay. Pag ganyang hiwa din kasi, ano lang yan, yung madali lang yung maluto, mga idol, maninipis lang kasi siya, mga idol. Kasi kung kakapalan siya masyado,
Matigas.
Mura yung kagakaon na ni intriol, mga idol.
Manipis, manipis lang yan.
Ya kami diring linyaha, mga idol, puro na may mga ngipon.
Walang ipin.
<laughs> Na yung mga ngipon, mga idol, di na mabaligya kay mga piki. <laughs> Di na original. Yawa hila tong kano. Karon ba jud ko pansit nga gisagulag kubutan ba?
Di mo na suba. Yan, suba ang kubutan.
First time din yan, mga idol. First time ako nakakain yung mga idol. Pansit na, ha?
Kanang subak, pakura pila na.
Pansit na nilagyan ng ano, mga idol ba? Kubutan na baliktarin na lang to, mga idol. Yung kulambutan na sinahugan ng pansit. <laughs> Oh, kadalasan kasi nito pusit, hipon. Pero ngayon, mga idol, ay Kulambutan.
Kulambutan na. <laughs> Gwapo tinod sa tuguan dito tikit pang subak pansit ko.
Oo, pwede.
Kay homo.
Pwede eh.
Wala nila dito.
Toyo.
Yung kinilay ko ba pwede?
Maganda din kasi yung mag-ano eh, mag-explore ng iba't ibang klaseng luto, mga idol.
Yung pang Bisaya lang ba? Nang
Nga ni, madyo mo nga, mga idol. Kung wala pa tong kulambutan, mga idol, katong puno ka saging may amoy sagol sa mong pansit. <laughs> Pwede pa naman yun, mga idol, yung ano ba, yung pinaka ano niya, ubod niya, mga idol. Dito sa probinsya, kailangan nga, sabi nga nila, mga idol, yung ano ba, resourceful ka. Yung mga hindi pa nakakain ng iba, mga idol, na taga Maynila, kami kinakain na namin, mga idol.
<laughs> Kahit na ubod ng saging.
Ikan.
Ilha man ang makahilo, mga idol, kay mutulid man ang kuan, lapa-lapa.
Why?
Hindi, nakakain naman talaga ito, mga idol. Yung maganda lang talaga dito, mga idol ba, makapag ano ng iba't ibang klaseng luto, mga idol. Sarap niyan eh. Tatlong putahe para sa birthday ni Muy Muy. Magiingon nila ba, pila ra ko'y pangbiras habol. <laughs> Dala, mga idol, luto na, mga idol. Specialty na kaldereta.
Sarap yan.
Sarap talaga yan, mga idol. Ipawahi na ng kuan, ma. Kanang repolyo ba? Kanang tayo naghaon, ma. Eh, arong di siya malata. Pansit, mga idol. Dali aras. Pansit na mekos-mekos, mga idol.
Daghan nagtuyo kay ito.
Ito, no? Puti yung sahog ba, parang cheese. Tsaka ready na rin yung ano namin dito, misa. So dito kami kakain, mga idol. Tsaka, plumata na ba? Di na? Di na, no? Magkuhan lang dahon siya, no? Ha? Lagyan na ito ng dahon, mga idol. Tapos yung sabaw naman, yan, luto na siya, mga idol. Malambot na yung ano, papaya.
Mama ko na may be.
Malambot na siya, mga idol. Ayos na.
Ano nagka-red man ka? Red yung kungo.
Payong, ayan.
Bisan pa yung.
Magsha-shoutout pala tayo, mga idol. Sa dulo ng part 1 to, mga idol. Part 1 yung pagluluto namin. Tapos yung kain, part 2. Ayan, shoutout pala kay Sir Daniel from... Ay, shoutout kay Daniel from Mamila from Japan. Yan, shoutout po sa iyo dyan, idol, ha. At shoutout din sa iyo dyan, ma'am, from Japan. Si ano to? Ma'am Josephine Ando. Shoutout sa iyo, ma'am. Kay Ate Nubi Arevalo ng Angono Rizal, shoutout. Kay Kuya Edgar Igot, shoutout sa iyo, kuya, no. Kay Carlo Minoria, shoutout. GC Culpa ng Maasim City, yan, shoutout po sa iyo dyan. At sa lahat ng taga Leyte, shoutout. Kay Ma'am Danish Alcaraz Miscalado of Hideout Travel Tours and Transport Philippines. Ayan, shoutout sa iyo dyan, ma'am, ha. Maraming salamat talaga, ma'am, sa suporta mo po. Kay Ma'am Erlinda Im, ayan, shoutout. Kay Rapi Ramos, shoutout. Joel Batumalaki, ayan, shoutout ng Balamban, Cebu. Shoutout sa iyo, idol, no. Kay Alex Blanco ng Calamba, Laguna, shoutout sa iyo, idol. Kay Espanso Daniel, shoutout. At kay Ma'am Pida Perez ng San Mateo, Rizal, shoutout. <laughs> Maraming salamat. Timing yung ano, mga idol, masama talaga yung panahon, mga idol. Medyo hindi maganda yung panahon, mga idol, kaya sumilong kami. Yan yung saging, mga idol. Pero lalagyan pa rin niya ng ano, kaldero. Ayaw yung mga plato, mga idol ba.